Ngayong araw guys, magsisimula na naman ako mag-deliver ng mga paninda namin. Sa sobrang pagmamadali nga pala, meron na ako nakalimutan. Kasi guys, meron nga pala nagpunta dito para bumili ng Graham Ball. Siya nga pala yung first customer ko ngayong araw, kaya siya yung buena mano. At syempre guys, kapag nga pala ganun ay blessing na sa akin. Tamang lakad nga pala ako dito kasi wala akong masakyan. Pero guys, nung may nakita na nga pala akong sidecar, pinara ko na. Kasi guys, kapag naglakad pa ako ay malolosyang na ako. Kapag nalosyang ako, hindi na ako appealing sa mga customer namin. At saka baka hindi na rin sila umulit. Kailangan talaga sa pagnenegosyo ang magmukhang malinis palagi. Hindi ko nga pala alam kung saan ko nabasa yun, pero pakorek naman kung tama. So guys, uuwi nga pala muna ako bago ako mag-deliver. Kasi guys, kapag kinukuha ko si Blooming, hindi ko muna dinadala yung mga deliver ko. Baka kasi matunaw. So syempre guys, di ko rin kakalimutan yung cellphone ko. Ganito nga pala palagi ang senaryo kapag magde-deliver ako. Kahit nga pala nakakapagod magpabalik-balik ay go lang ng go. Kasi hindi naman magkakapera kapag tatamad-tamad. Kaya imbis na mag-cellphone na lang ako maghapon, magde-deliver na lang ako. Magdadala na nga pala ako ng pulboro para in case na may bumili ay may aabot ako. Kaya guys, tara, samahan niyo ako mag-deliver. Nakita ko nga pala si Kuya Dugs dito na walang ginagawa. Kaya tinanong ko kung gusto niya sumama. Pati nga rin pala yung tito niya na twenty-one years old.
Road trip na naman mga dugyot.
So guys, ang first deliver ko nga pala ay dito sa Mabuhay City. Maraming salamat nga pala kay Ma'am Jade. Shoutout na nga rin pala kay Kian. Nagbigay na nga rin pala ako ng sticker para next time maalala niya ulit ako. So syempre guys, mapipilitan sila ulit bumili sa akin. Nagpicture-picture na nga rin pala kami dito kasi fans daw namin si Kian. After nun guys, may natanggap din akong tip. Sana umorder ulit kayo next time. Sa next order ko nga pala guys, medyo malayo-layo sa amin. Out of the city na nga pala to ng bayan namin. Pero guys, okay lang yun kasi marami naman siya in order. Hindi na nga rin pala ako naningil ng delivery fee. Gusto ko kasi na masulit nila yung binayad nila sa akin. Ang usapan nga pala namin, magkikita kami dito sa Banga. Kaso guys, lumampas nga pala ako kasi one way lang pala to. Kaya nag-house tour muna kami sa bahay ni Rizal. Kahit kailan nga pala, hindi pa ako nakakapasok sa loob niyan. Naku-curious talaga ako kung ano yung nasa loob. Nagpapanik na nga pala ako kasi hindi ko alam kung paano ako iikot. Kaya guys, inabot na kami ng dilim bago ibigay yung order. Pasensya na po at maraming salamat kay Sir Ian. Kahit malayo nga pala, sana umorder ulit kayo. Maraming salamat nga rin pala kay James Padua. Grabe guys, kahit nagda-diet nga pala, umorder pa rin siya sa akin. Shoutout nga rin pala sa mga batang to. So syempre guys, pagkatapos nga pala ng mahabang biyahe, nagpahinga na kami. Dito nga pala kami kakain sa Atoy's Pork Chop. First time ko nga pala kumain dito at sabi ni Boy Ubo ay masarap daw dito. Kaya guys, kahit marami nga pala kami nadaan ng kainan ay dito na kami kumain. So bilang pagpapasalamat na nga rin pala sa kanila, ako na rin yun ang libre. Mahirap din kasi yung ginawa nila, nakaupo maghapon. So guys, habang nag-aantay nga pala kami ng order dito, naki-hotspot nga pala si Boy Ubo tsaka si Kuya Dogs. Ang galing nga nila guys, nanonood pa ng mga video. Todo tipid ako tapos sila uubusin lang. Buti nilang guys, dumating kagad yung pagkain namin. First bite ni Boy Ubo, nauubo na agad. Si Kuya Dogs walang hugas-hugas, nagkakamay. Sobrang nga pala yung gutom ko kasi hindi na naman ako nagtanghalian. Kaya tamang food trip talaga ako pagkatapos ko mag-deliver. Hindi ko talaga namamalayan yung oras kapag gumagawa ako ng Graham Ball. Kaya palagi na lang ako nalilipasan ng gutom. Pero guys, grabe nga pala ako bumawi ng pagkain. Kasi pati yung ulam ni Kuya Dogs, inuulam ko rin. Kaya guys, ang nangyayari nga pala sa akin ay two times a day lang ako kumakain. Pero yung kain ko nga pala ng gabi ay pang-apat na tao na. Dito pa nga lang pala sa kinain namin ay nakatatlong rice na ako. Pagkatapos nga pala namin kumain, ito na nga pala yung nangyari. Halata naman kung sino yung gutom na gutom. Kasi yung pinggan ko linis na linis.